Go. Ayan na, ayan na.
Yeah.
Ang maganda.
Uh-huh.
La, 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 la.
Wow, wow, yeah. Billie Jean, Billie Jean, yeah. Uh, wow, uh, uh.
La, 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 la. Tingnan natin ang mukha.
Mga chicks lumalapit kahit saan ako dumayo. Alam nila kung gano o atigas ha.
Natin ang mukha.
Malalandi Pilipina, mga taga Marikina.
Ikot, ikot, ikot.
Kahit di ko kinikita lahat sila Pilipina. O di ko matanggi.
Umikot ka.
Ako pili-pili lang, kala mo tiyangge.
Tingnan natin ang mukha. Ang ganda-ganda.
Tinitili pangalan ko gabi-gabi.
Ang ganda.
Mga bumababoy sa laro kinarne, ah.
Sa'yo na. Ang ganda-ganda. Sa'yo na. Ang ganda-ganda. Tara, ang ganda-ganda. Pandok, okay. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Ang ganda, Missus Maganda. Ganda-ganda siya. Di ka mag-ikot, tumigdi ka. Okay na ina, dumigdi ka. May kapando ka mag. Di ka mag-ikot, sarap. Hindi, kapando ka si, ano, si... <laughs> Tigdi ka. Ay, masing ka. Sabi na magparaikot. Kapando ko ba kasi si <laughs> Batoy, garong inidusan ng putay.
Chichina.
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 Chichina. Garong kang okay na. Di ko hibe, di ko hibe, di ko hibe. Bigdi ka na. Bala ka dyan. Atubang, atubang, atubang. Atubang ka. Hindi, gayon. Di ka mag-ikot. Ayan. Ay, habo ko na. Hindi ko ito sa imong cellphone na yun eh. Ay, gayon. <laughs>